Nga eh.
Lupok ng bulkan.
Ano, Vince, sa tingin mo? Mas okay by fours o by threes?
Ay, naglupok naman gid siya as in.
Naglupok ko ang dalan puno
Kung aabot yung ano natin.
Yung by force,
asupre.
Maga ka naglupok na kay para hindi na siya
possible,
Abot ba yung ano natin, yung
mag ano.
Wala na nakatapusan ni
pang 14 na level?
Oo.
Parang
Nalupok lagi siya, di ba?
ay, naglupok man na siya naligad ba yung bulan, naglupok
kaya naman hanggang dito yan.
kung by force hindi siya
pa gid sa subong.
Sakto yun.
magiging equal,
Nag-abo na gid siya.
Kung by force, hindi siya magiging equal.
it's gonna be risky.
Naglapta na gid.
Kasi, possible na may other times na ganyan siya,
Kahit subong kay mga
Yeah.
pero may other times na maluwag sa kabila.
sa dalan to maglabay mga salakyan tapos sa daan.
Understood.
Umbo ha.
Sige, 3 lang natin.
Pero if kaya ng
May mali yung pagkaano niya.
Yung showing na ginaw.
Dapat, ano talaga to?
Tadahan.
Yan siya.
Sayang naman na ano ang
Para matuloy-tuloy yung trees.
dulo pa.
ano bla ang atop
Dapat,
Window, window.
sang kalbalay kay ginapagabo kana gabo sa dayon.
oo.
Ay,
Sorry bro. Tanggalin muna natin yung
Wasak ko sabon ah.
yan.
Yung dito, Mike.
Pati ito, window, window dapat.
So damo gyud panghalapok.
Tanggalin muna natin ito.
Up.
Yan. Mas okay yan. Mas okay, Vince.
Abot 1,
Dito, Mike. Medyo alangan.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5,
Saan? Pag alanganin, oops.
3, 4, 5, 6, 7,
Eto, tingnan mo. Naka-3 siya eh. Yun. Push pa.
What if, kaya ba isagad yan?
Yeah.
Isagad yan.
Eto baka mahulog dito. Wala siyang malilin on sa kabilang side.
yung Koreano.
They're doing that?
Na gani.
Yung 2, kasi may nakataas.
Ah, si mama. Ay.
Ayan, kamusta yan?
Ganyan.
Saan yung alanganin sunod?
Eto.
Ito. Saan siya kulang?
Pero kaya naman.
Parang okay. Kaya, naka siya.
Kaya naman.
Sige, two layers na. I mean, two, two.
Dito siguro yung 2 layers natin, no? Ito. Mahaba.
Lahat.
Mahaba.
Itong whole layer double cup.
Yung Koreano, or naman din.
How many na ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siguro halfway na tayo mag ano.
Sa six.
Good morning, ma'am.
Yeah.
Oo, day off ko. Si Marvin lang. Di, si Marvin lang.
G. So, solo cup muna.
Wala ko naka-review.
Yeah, solo cup muna.
Solo cup muna.
Sexy ko <laughs> Kung ko naman.
Kasi baka magkulang tayo.
Ang 5 ka. Okay, ay.
Where do we start, Mike?
Ah, Vince, tama ka, pa-curve siya.
Here.
Weh?
Oo. Kasi tingnan mo.
Oo nga, nagiging pa-curve nga.
Sige lang, okay lang, ma'am.
Go kunin mo.
Nakaukol ba niya, gato, ma'am? Adlaw na ko ba bugtaw pag kita ko sa chat mo sa akon. Amon pa ko to kabugtaw. Nagpahubog ko abi kagabi. <laughs> Day off ko bi mo. Ikaw bala, ma'am mo. Hindi, day off ko, ma'am. Ga, Brazilian, alone. 1.5. Marvin. Nipis-nipis na bokya ni, no?
Thank you, Jisoo.
Ay, gani, ma'am, mapuli ko to tani. Yeah.
Perfect rice!
Yung ano.
Ate Klang, it's the perfect rice.
Niga.
Congratulations.
Thank you. I'm very proud of myself.
Made it.
Oo, gani, ma'am. Mabakasyon ka naman to, ma'am.
Ooh!
Oo, nang 2 nights lang ah.
Ooh!
Ah.
Ang kadtuan ko ang ticket da sa may ano, hindi gali pwede ka pa-book.
Like a mountain. What mountain?
Nga, ma'am.
Dapat one day before. Early pa ka dapat next week ako maano.
Mm.
Very guys, I love you guys.
Sa may series ang barato man ang series.
<laughs> Thank you, thank you.
Parang nag-concert eh, no?
<laughs> Thank you, thank you.
Ganun talaga?
Bro, legit.
Eh,
Guys, guys, I just want to say
2 months na pero okay pa man siya.
Ano yan?
thank you.
Pero nami gid ang ano.
Si Will. Si Will, ate.
Ganun ba siya?
Oo, oh, napapa-English siya, ate. Hindi siya nagtagalog. Kahit isang beses.
Iba ka talaga, Wheels.
sabi ni Kuya, sige po kayo.
Wala kay wala ka customer naka ka na.
English hero ka eh. Sabi ko,
Iba ka na talaga, Wheels. Grabe ka, Wheels.
nakakahiya. <laughs> Sabi ko, kuya,